Ang failure ay bahagi ng buhay at ang sino mang nagpupursige ay talaga makakaranas nito. Madalas umaayaw tayo pag naiisip natin na baka mabigo tayo kasi hindi natin nauunawaan na ang kabiguan ay bahagi ng proseso ng pagkatuto at paglago. Naranasan mo na ba yung mag-fail? Siguro sa isang exam, sa isang opportunity, o kahit sa pag-ibig. Mahirap, di ba? Nakakahiya, nakakalungkot, minsan parang gusto mo na lang maglahong parang bula, magpalit ng muka, o magbakasyon muna ng mahabang panahon. Madalas pag nag-fail tayo, parang nakakadala, ayaw na nating umulit o kaya kung mag-try man lamang ulit, parang bumabalik yung mga ala-ala ng mga kabiguan kaya parang naiisip natin na huwag na lang. Naalala ko noon pag mayroong exam sa school, gusto kong mag-request ng prayer sa mga kaibigan, kaso nga may mga pagkakataon na <laughs> naiisip ko din, pag nalaman nila na may exam ako, eh baka kumustahin yung resulta. Eh paano kung di makapasa? O kaya mababa yung grade? Kaya minsan parang ayaw ko na lang ipaalam sa iba para kung hindi maganda yung resulta, eh walang nakakaalam. At kung mataas, saka ko na lang sasabihin. Parang daya, di ba? Pero bakit nga ba tayo natatakot mag-fail? Maraming dahilan kung bakit may takot ang tao sa failure. Isa na dito yung pag-iisip na pag nag-fail tayo, eh bababa yung pagkatao natin. O kaya, iniisip natin na parang binibigo natin ang mga umaasa sa atin pag nag-fail tayo. Hindi naman sa gusto nating mag-fail, pero mahalaga na unawain natin na hindi sa lahat ng pagkakataon ay wala nang kahihinatnan ang mga failure natin. Kung tutuusin nga, bago tayo natutong maglakad, ay maraming beses muna tayong nadapa. Bago tayo natutong magsulat, maraming natatawa sa spelling natin at pamamaraan ng pagsulat. Minsan mas lalo pa tayo nagiging mas mabuting tao dahil sa karanasan ng pagkabigo. Maaaring natuto tayong magpahalaga sa mga mahal sa buhay dahil sa kabiguan sa pag-ibig na naranasan. Mas relate tayo sa mga nahihirapan dahil pinagdaanan din natin yon. Kung ilalagay lang natin sa tamang perspektibo, marami tayong matututunan sa kabiguan kaya dapat nating makita ang mga aral na itinuturo nito. May nakapagsabi na ang salitang fail daw ay nangangahulugan ng first attempt in learning. Sang-ayon ako doon. Kasi doon talaga tayo natututo ng husto kapag nakikita natin na ang prosesong pinagdadaanan bago magtagumpay ay mahalaga din. Ang sabi ng Bible, hindi lamang yan. Kinagagalak din natin ang mga kahirapang ating tinitiis dahil alam nating ito'y nagbubunga ng pagtsatsaga. Ang benepisyo ay hindi lang natin nakakamit pag nagtatagumpay tayo. Marami ding taglay na mahalagang aral ang kabiguan na pag ating natutunan, magiging malago tayo at mas malalim ang pananaw sa buhay. Kaya sa susunod na haharap ka sa isang bagay na maaaring magdulot ng kabiguan, alalahanin mo na ang Diyos natin ay hindi nalilimitahan ng ating mga kabiguan. Kung paanong kaya niyang gamitin ang tagumpay upang tayo ay hubugin, ay kaya rin niyang gamitin ang kabiguan upang tayo ay pagpalain.
Kaya ibigay mo ang pinakamahusay na kaya mong gawin at magtiwala ka sa ating Diyos. Dahil sa Diyos, may karapatan kang umasa. Lagi mo din alalahanin na ang kabiguan ay nagdudulot ng paglago at marami na ang nabago dahil nabigo. Kaya, asa ka pa.